So simula nung ng People Power 1, 2, 3, lagi ang simbahan umientra, lagi ang simbahan nagsasabi ng kanilang pamantayan, pamantayan ng moralidad at tao, nagkakawindang-windang. Hayaan nyo na ho sa tao yan, gabayan nyo na lang kung ano yung salita ng Diyos. Pero pagdating ho doon sa sinasabing gobyerno, just get up and shut your mouth. Get away from the media. The legislative, executive, judiciary, and the fourth estate. Nasaan ang simbahan? Wala! We are never a factor doon sa sinasabi natin. Ulitin ko, executive, legislative, judiciary, and the media. Where's the church? Silently, you take care of any of those people kung yung mga taong nasa ilalim ho ng hudikatura, ehekutibo, legislatura, sa media, eh, depende. Pananampalataya yan. Eh, kayo ang gagabay. Pero huwag kayong umentra na para may karapatan kayo, entitled kayo. Yan, sinarapan kasi kayo. Kaya kita mo, bumubula mga bibig ng mga obispo eh. Pag ang Diyos, ho, sinama natin sa politika, yung mga taong simbahan, nakisawsaw sa politika, nagkakaproblema kasi kontra-kontra yan eh. Wala naman tayo narinig sa mga pastor at ministro sa iba dyan. Sila tumatahimik. Bakit kayo mga ano, yung ba yung mga Padre Damaso kasi kayo eh. Nakikisawsaw kayo eh. Alagaan nyo na lang yung simbahan. I expect sa simbahan Katoliko. Sana lang, ano, kung ako lang mag-iisip, sasabihin, sige, alang-alang na lang sa sinasabing reconciliation. Kung ano man aming nasabi, eh nasabi namin base doon sa aming pamantayan. Ayaw na naming magulo itong estado ng ating bansa sa pamamagitan ng pagpasok ng bagong presidente. Kung sakaling may nasabi kami doon, kami humihingi ng kapatawaran at mapatawad din, kami magpapatawad din. Hindi ba dapat ganyan? Anong gusto nyo? Away? Di ba? CBCP? You're always in the limelight. Eh kung gusto niyo talaga magpolitiko, mag-party list na lang kayo. CBCP party list.